Ayun, may chest pala doon.
Pag na-shoot ko to, mag-aaway kami. Ay!
Ha?
Mag-aaway kami pag na-shoot ko to. Ay!
No, no.
Siya! <laughs>
No.
Wala yung, ano, hinahabol ako.
Huwag kang... Takbo! Takbo!
Wala akong spear. Wala ba mamatay ako?
Ay, may good sack.
<laughs> Lapin yung good sack.
Ay, ito lang. Ba, may spear ka na?
Love, hinahabol ako. Patay mo muna.
Ito, good sack lang.
ええええええ。
Patay mo muna, hinahabol ako. <laughs>
Hinahabol na ako. Ayun, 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 ayun. Ito, good sack.
Yun. Ano ba tayo?
Diba?
Ay! May good sack na pala ako. Lutang talaga.